Ito nakita po ninyo mga ka-adventurer ay maiksing part lang ng video ito. Bago ko simulan sa simula ang video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong i-play yung ating intro. Ito po, panoorin po ninyo.
Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Dito na naman tayo ngayon sa gawain natin sa probinsya mga ka-adventurer. Sa video ito mga ka-adventurer, bulaso kami. Maghunting kami ng mga bulaso. Ito, may dala kaming mga baon mga ka-adventurer. Yung tubig, saka butin. Buske! Dada na dire yung baon, Buske. Ari na to i-plastar dire, at mag-base dire sa sod. Adire plot ay. La, landong kay plot oh. Buske. Ito mga guys, may dala kaming butin. Tubig. Buske, ang baon. Dada sana dire yung baon dire, Buske. Ito guys, magsimula na tayong magwasak ng mga bahay ng mga bulaso mga guys. Bali, buksan natin yung butas ng bahay ng bulaso mga ka-adventurer para ay sirado nila uli.
At ito na po yung kabuuhan ng video ito mga ka-adventurer. Kung sinong nakasubaybay ng bagong upload natin sa Reels, ay ang mga maiksing part lang ng video ito yung nasa Reels natin mga ka-adventurer. Kaya ito yung full video. Panoorin po ninyo mula simula hanggang katapusan ng video ito para maintindihan po ninyo yung kawakasan ng video ito mga ka-adventurer.
<clears throat> Ito mga guys, <clears throat> may nakita tayo ditong pang-trap sa bayawak. Ito po yung ginagamit nilang pang-trap ng bayawak mga ka-adventurer. Bali dito nila inilagay yun. Yan yung kawayan mga ka-adventurer. Ito. Ito mga guys. Bali ilagay nila dito sa loob yung pamaing mga ka-adventurer. Ayan po. Ayan po, ilagay nila dito sa ilalim yung pamaing. Tapos, ayan po to. Ito mga ka-adventurer, bali ito yung trigger mga ka-adventurer. Dito ilagay mga ka-adventurer. Oh. Yan. Ganyan. Ganyan nila. Dito ilagay, tapos yung ito yung dito yung ano mga ka-adventurer yan. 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 Pagpasok dyan sa bayawak mga ka-adventurer, galaw niya yung trigger, tapos yan. Bibitaw yung trigger, tapos mahuli na yung bayawak. Tayo, alam natin tong klase na pang-trap na to mga ka-adventurer sa bayawak, pero hindi na natin ginawa ngayon dahil mahigpit na pinagbawal na yung paghuli ng mga bayawak, kaya hindi na tayo ng hunting ng mga bayawak. Noon yung hindi pa pinagbawal yung paghuli ng mga bayawak mga ka-adventurer, magaling tayo nito. Marami tayong nahuli noon. Pero ngayon hindi na natin inulit yung panghuli ng mga bayawak. Ito mga guys, kaya ang huntingin na natin ngayon yung mga bulaso. Patuloy na tayong bukas ng mga bahay ng mga bulaso mga ka-adventurer. Ayan po.
Ito pa mga ka-adventurer, may isa pa dito mga ka-adventurer yan. Yung mga gamit pang trap ng mga bayawak mga ka-adventurer.
Ng video ito.
Ito mga guys, mag-snack muna kami mga guys. Gutom na gutom. Sabi ko nung kami tubig bro.
At ito po, itigil muna natin yung paghunting natin ng mga bulaso mga ka-adventurer dahil nagugutom na po kami at napagsunduan namin na kakain muna kami mga ka-adventurer. Huwag po kayong mag-alala kung nabitin po kayo sa excitement ng part na naghunting na tayo ng bulaso dahil babalik tayo mamaya sa paghunting mga ka-adventurer. At ayan po, sa mga oras na yan ay nagawa na tayo ng sauce. Ayan, suka, bombay, limonsito. Yung ulam namin mga ka-adventurer, yung tinatawag namin na uwaman, bali pala, parang damo ng dagat mga ka-adventurer.
Ito lang muna yung ulam namin guys kasi konti pa yung huli namin na mga bulaso. Ito yung kinuha natin kanina dun sa dagat. Uwaman.
Po.
Yan.
Magang-maga kasi kami pumunta ng dagat at nag-iipon kami ng mga uwaman para maidala namin dyan.
Gusti.
Mayroon din po tayong video dun sa aktual na pagpamulot namin ng mga uwaman mga ka-adventurer doon sa dagat.
Gusti. Timo sa ngari.
Season kasi ngayon na tumutubo yung mga uwaman, yung parang damo ng dagat mga ka-adventurer.
Ato ni panaghanon na to bulaso.
At ang video na iyon mga ka-adventurer ay dito nyo pa rin makikita sa social media account natin. At abangan nyo lang po sa YouTube channel natin mga ka-adventurer, Adventurer Boogs TV. Sa main account natin sa FB, yung Bogs Rosel Brigula Laag.
Uwaman.
At sa Facebook page natin mga ka-adventurer, yung Rosel B. Laag Channel. Ay, tapos na po kaming kumain at ito, panoorin po ninyo yung pagpatuloy natin sa paghunting ng mga bulaso.
Aray. Ko. Tangina. Takas pa. Sablay mga ka-adventurer. Sablay. Yung naipit lang natin yung sipit niya. Ito.
At yan po mga ka-adventurer, sa mga oras na ito ay nakatrap na naman tayo ng isa pang bulaso. Kanina mga ka-adventurer, yung nahuli lang natin yung sipit ng bulaso dahil nagsablay tayo sa tira na yun. Ito po, sundan nyo lang po yung video ito mga ka-adventurer para maintindihan po ninyo yung kabuuan ng video ito. Ayan po, sa mga oras na yan ay binilisan ko sa paghukay yung natrap natin na bulaso mga ka-adventurer, baka makawala pa. Ayan po. Yung ibang kasama natin mga ka-adventurer, andun din sa ibang spot, nag-hunting din sila ng mga bulaso para maya-maya mga ka-adventurer, plano namin kasi magluto kami dyan ng mga bulaso sa loob ng gubat para May tanghalian po kami. At ayan po, nakuha ko na po yung bulaso na naipit natin mga ka-adventurer at malaki yung bulaso mga ka-adventurer. Balikan natin yung kanina mga ka-adventurer, yung nagsablay tayo sa tira natin. Meron talagang pagkakataon na masablay tayo sa tira natin mga ka-adventurer, lalo na yung butas ng bulaso ay paliko. Kung dito ka kasi sa itaas mga ka-adventurer, pag tingnan mo yung butas ng bulaso sa ilalim, hindi mo na makikita yung direksyon ng butas niya. Kaya may pagkakataon talaga na masablay tayo. Ayan po, sa oras na yan, kumuha ko ng straw, yung pantali natin ng bulaso mga ka-adventurer, para matalian ko na sa buntot yung bulaso. At ayan po, oh, malaki yung bulaso mga ka-adventurer. Ito po yung lalaki na bulaso mga ka-adventurer. Bali malaki yung isang sipit niya, tapos yung isang sipit maliit lang.
Gugmaya man na mo eh.
Gagmay.
Ha, sakto na. Ito mga guys, magluto muna kami mga guys. Kasi marami-rami na kaming huli.
Mga bulingit ng yahay.
Ito na. Yan. Yep, Buske! Daday mo kuha dire, ito luto na.
Yan. Pakuluin muna natin yung tubig guys. Ayan po mga ka-adventurer, napagsunduan namin na magluto na muna kami para sa tanghalian namin. At ayun, hayaan muna natin kumukulo yung tubig bago isalang yung mga bulaso mga ka-adventurer.
Guys, bukal na. Kumukulo na yung tubig.
At dahil kumukulo na yung tubig mga ka-adventurer, ay isinalang na namin yung mga huli naming mga bulaso. At saka yung isang kasamahan natin na si Buski ay patuloy pa rin sa paghunting ng mga bulaso mga ka-adventurer. Balik kaming dalawa ni Plutix yung nagawa para sa tanghalian namin mga ka-adventurer.
Yan. Barang. Napakatoy mong gida akong kalderin dako. Dako itong nga nga.
Marang. Buhay ni. Okay. Nao na.
Buske! Buske!
Ew.
Kain muna tayo, Buske! Mo ikuan ba?
Luto naman na sa kuwan. No. Butok bukal bitaw na. Bawas mo sige.
Magawas-awas mo na.
Kami may pipino daw yung suka eh. Tanay nahurot ako pipino gahapon, tunga jud ang ano kay.
So guys, mag-relax muna tayo guys habang hinihintay natin na maluto yung bulaso natin. Sarap ng hangin dito guys. <laughs>
Ha?
Barag totski man.
Kuha juga sa video.
So guys, mag-relax muna tayo habang hinihintay natin na maluto yung bulaso guys. Napagod rin kami sa kakahunting ng mga bulaso.
Diya ka dapat tayo kay kuno.
Okay.
Ila bumbi.
Daghang kay dito kuan eh. Awa ko matutuloy bombe, maglabang pa magsapa.
Ay may
Ito guys, pag katapos namin kumain mga guys, balik na naman kami sa paghunting ng mga bulaso para may maidala po kami sa pag-uwi namin. Yan, nindot kita lagi kuan lagi kanang kuha ko na to paak lang nga iuli lang nato ba.
Madahan.
<laughs>
Oh, relax ko. Bagong kuot lawas. <laughs> Isip na.
Nikakuha sa paak, aw nikakuha sa kuan manla. Kuhaon ang mga paak pagkuha man ibalik ang iyang kuan lawas. Aw oo. Og ikog wa man ni lawas ang <laughs> bulaso. Puro nag-ikog dito may lawas.
Wa.
<laughs> Kuhaan lang kuan. Kuhaan og kana <laughs> paak.
Luyok mong lapok.
Ha?
Nagduot to ba?
Eh.
Kadol dito us-us mo to lawas wala. <laughs>
Kuha pa to akong kuha tanan pito ka buo. Buwata eh. Bangaan buwata eh.
Bago.
So na nito ba?
Kaya nito ba nga amaro sa uway?
Amor gyapon bagon.
Oh, adi iligon sa tos bagod.
Yung saging.
Eh, nito. Ito sinawa sa dati. No sa tos bagong porma niya itong bukid. Aw. Kaya inana buwan di mo. Kalami ulit tanawon.
Oh lala, luto na yung bulaso natin mga kadventurer. Kaya hahainin na natin para kakain na tayo.
Apa ni?
Yan.
Mga bigatin.
Tambok ka na eh.
Yan po guys. Itong sauce guys.
Sa mga bulaso. Sa mga bulaso.
Kain na na guys. Kain muna tayo guys. Oh lala.
Paham mo na.
Oh lala, ang laki.
Doon ang kuha ako na.
Ang tibay ng ngipin ko guys, oh. Basag. Ito guys. Ooh lala. Isa sa susuka. May sili. Ooh lala.
Ngabli ko lain ay. Tambok man niya. Kupos ba inot.
Ooh lala. Grabe ang taba na guys.
Ang tambok man lang, wapag kay kahunat.
Tambok tayo.
Ano dong, hapit na sila magbihod.
Nasi na kanon.
Lagi pinagkatabukan mo sa.
Ba't yun na kanon? Ngayon ka.
Bantok na kayo.
Ngayon tamuka. Ngayon na kanon hilaghag ba? Labo naman tayo sagot. Ang hapot na magbiyod.
Di kahurot na duha ka buok.
At ayan po mga guys, nagsimula na po kami kumain sa mga oras na yan. At huwag po kayong alis, sundan nyo lang ang video ito mga ka-adventure dahil marami pa kayong makikita na exciting moments sa part ng video na ito mga ka-adventurer.
Daghan pa lang dito ba?
At ayan po, patuloy lang po kami sa pagkain mga ka-adventurer dahil nagutom na gutom talaga kami sa mga oras na yan dahil nakakapagod din yung maghunting ng mga bulaso.
Ulala. Ano tao-tao eh.
Ayan po, sa part na ito mga ka-adventurer ay binanatan ko yung ulo ng bulaso mga ka-adventurer. Linagyan ko na yung ulo ng suka at sabay higop. Ayan mga ka-adventurer. Pagkatapos namin kawain dyan mga ka-adventurer ay balik na po kami sa paghunting ng mga bulaso kaya wag po kayong aalis.
Hindi ka kalabang ay mo ito.
Payhag guys, oh. Payhag. Tapos na po kami kumain mga ka-adventurer, kaya balik naman po kami sa paghunting uli ng mga mud lobster or bulaso para may madala kami sa aming pag-uwi. Tayo na, let's go!
Ayos. Uwi na kami guys para lutuin to sa bahay itong huli namin. Ayan si DJ Plutax. Buski, nasan si Buski?
At ito na po ang kabuuhan ng video ito mga ka-adventurer. At sa mga oras na yan ay pauwi na po kami dahil nakahuli na po kami ng maidala namin sa aming pag-uwi. At ang video ito po mga ka-adventurer ay makikita po ninyo sa social media account po natin, dun sa YouTube channel natin Adventurer Boogs TV, sa main account natin sa FB mga ka-adventurer, Boogs Rosel Brigula Laag, at saka sa Facebook page natin Rosel B. Laag Channel.